Daniel Padilla sumabog na sa galit sa patuloy na pangbabatikos sa kaniyang girlfriend na si Kaila Estrada. Tila nakakaranas ngayon ang actress at girlfriend ni Daniel Padilla ng pangbabash mula sa fans ni Kathryn Bernardo. Patuloy kasi silang pinagkukumpara na dalawa at sa pagpupuntirya ng mga ito sa noo ni Kaila Estrada. Patuloy kasing pinupuna ang kaniyang malapad na noo at tila hindi raw bagay si Kaila kay Daniel at iwanan na raw niya ito. Kaya hindi naiwasan na mag-deactivate ng account ni Kaila upang makaiwas sa pangbabatikos dito. May mga nagsasabi pa na naging panakip butas lang raw si Kaila matapos ang hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Say naman ng netizens, huwag naman sanang ganyan. Grabe naman, pabayaan po natin sila. Buhay nila yan. Pagdating sa personal labas ng mga fans dyan, suportahan lang natin kung sinong gusto. Kung hindi ay huwag idaan sa bashing, tao rin sila. Tulad ninyo may puso at nasasaktan. Spread love and kindness para walang gulo. Mga Kathryn fans, huwag kayong ganyan, pati si Kathryn madadamay sa ginagawa nyo. Ba't di kayo mag-move on? Si Kathryn nga nag-move on na. Kaya for sure ay nasasaktan si Daniel Padilla sa sinasapit ng kaniyang girlfriend na si Kaila Estrada. Dahil wala naman sigurong nobyo ang hindi masasaktan sa patuloy na pangaasar sa kaniyang nobya na malapad ang noo. Kaya sinabi na lang noon ni Daniel na hayaan na lang natin mangyari ang mga bagay-bagay sa kanilang relasyon. Hindi na rin bata si Daniel at siya mismo ang nagsabi na handa na siya magkaroon ng anak at ikasal sa edad niya ngayon. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.